Hey, welcome back mga paps. Aba, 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 nagkagulo na. Aba, yan daming ganap dito sa Golden State Warriors versus Timberwolves ah. Take note mga paps, bago pa lang nagsisimula ang game na yan ha. Pero rumble agad ang nangyayari. Eh eto eh, eh eto yun no, kay Klay Thomas nagsimula at kay Jaden McDaniels. Si Klay Thomas kasi, ayan no, kitang-kita naman eh, nakahawak sa uniform ni Jaden McDaniels. Ang problema, bumawi itong Jaden McDaniels, syempre humawak din yan. Eh nagkabuno na sila ngayon. Naghawakan na ng betlog eh, naghawakan na sila eh. Nagkasubukan na mga paps kumbaga. Eh wala niya mo, Draymond Green, akala ko awat lang to eh. Eh biglang in-headlock si Rudy Betlog eh. Pagka-headlock, kinaladkad pa. Wala niya mo mukha ni Rudy Betlog eh. Nagtataka, ba't ginaganon siya ni Draymond Green eh. Lintik na Doraemon to eh, no? <laughs> Tarantado eh. Sabi tuloy ni Steve Kerr, boy, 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 inosente yan. At syempre mga paps, sa gitna ng kaguluhan, di mawawala dyan yung mga sumasamantala sa gulo. Eto, Chris Aquino, hinawakan ng dede ni Klay Thomas. Wala niya mo, nagkakagulo na eh, nakuha pa manghipo eh, no? Eh di after nito, Draymond Green biglang naimasmasa, natulala eh, no? Ano ba yung ginawa ko, pre? Pero pre, bumawi lang ako kay Rudy Betlog. Kung kasi nag-shooting kami, di ako binayaran yun ng sampung piso, tarantado yun eh. Pero pasensya na, tao lang, nagkakamali. Sabi naman ito, nagpapakalma, oh, tarantado ka boy. Kuya yun ng girlfriend ko, ba't mo ginanon? Yari ako nito eh. Wala niya mukhang Doraemon ka, may araw ka din sa akin. Pupukpukin kita ng tako pag nakita kita sa bilyaran ni Kuya Coco. Oh, teka, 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 yung pampagood vibes natin, nakakalimutan. Eh, ito na yun eh. Nandito ko na, Paps. Subscribe mo na tong channel natin. Baka subscribe pa ng iba to eh. So ayun mga Paps, tatlo silang ejected. Puro technical foul ang binigay sa kanila ng referee. Si Draymond Green ang bukod tangi na flagrant two foul ang na-receive. Si Rudy Betlog naman ay walang na-receive, hindi siya naalis sa laro. Kung maaalis pa sa laro to, in-headlock na nung loko eh. Talaga magkakagulo, di ba? Ngayon maglalaro ang Warriors nang wala yung dalawa, si Klay Thomas at si Draymond Green. Naku po, yari ang mga pumusta sa Warriors. Dehado yata. Pero the game must continue. Sa mga naghahanap nga pala kay Stephen Curry, matatai yata ito, sumasakit ang tiyan eh. Dahil ejected si Klay Thomas, kailangan bumawi ni Chris Aquino. Nakalamas naman eh, kaya kailangan galingan. Ayun, pinanis niya si Rudy Betlog, oh, three points yan. Buzzer beater pa mga paps. Wala yung mga star players ng Warriors eh, kaya papasok natin yung mga bangko. Marunong pala mag-basketball ng lokong to eh, no? Wala niya mo itsura na to eh, parang nakasponsor ng lotion eh. Eh, eto, magaling talaga to. Dario Saric, kahit na nasa Sixers pa to, magaling na to eh. Eh ngayon, na-adapt niya na yung laro ng Warriors. Kaya kailangan niyang tumulong, wala yung tatlo, di ba? Kinaya-kaya pa naman ng Warriors. Kahit si Chris Aquino ayaw tumigil eh, tumi three points pa eh, no? Pumalit yata kay Chicken Curry. So, di pa tapos ang laban ng Minnesota at Golden State mga paps. Pero tatapusin ko na tong video at a-upload ko na. Paunahan na lang to sa views eh. Mamaya mag-upload ako yung tapos na. Panoodin nyo din.